So yun guys, welcome back again sa ating YouTube channel. So dito na naman tayo sa Taal. Mamiwas tayo guys. So susubukan ulit namin doon sa dating spot namin kung maganda kagatan. So, samahan nyo kami guys. Let's go!
1 hour later.
So yun guys, dito nga tayo sa spot natin. Karating lang natin, bali alas 8 na tayo ng umaga nakarating dito. So, sana marami tayong mahuli ngayong umaga.
Kita ka na dito.
So shoutout nga din pala sa mga kasama natin ngayon, mga ka-workmate natin. Shoutout sa inyo lahat guys. Thank you sa pagsama nyo sa akin dito.
Kukubo tayo? Kukubo ba tayo? Doon na lang? Oo. Uy, malalim ah. Nakaabang na sa kubo niya. Ha? Yung ano? Kanduli nga yan. Kikirahan po. Namimiwas lang po. Yung ano, resort pool.
Ayun ba yun?
Oh. Resort pool. Madami dito yan, oh.
Lawak. Dahil pala dyan sa may ano yan, no? Dulo, no? Saan na dito yan sa dulo?
Diyan lang sa may puno.
Taga saan pa yun?
Ha?
Taga saan?
Laguna ho.
Ay, taga Laguna din kanina dati kasi.
Ah. Oh, yan nga oh. Ay, wala, hindi ko nga dala yung ano. Kutsilyo ko. Hindi pa kayo yung lamesa natin.
Sa Cabuyao. Saan yung lamesa natin?
Walang tatay lamisa. Wala lamisa.
Sa sahod na lang ang bayad. <laughs> Lagpas sa cut off eh. Wala na yung bato namin dito ah. Pinaglulutuan ah. Yan.
At yun guys, dito nga kami sa spot namin. Bali magse-set up na kami ngayon dito. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda yung spot namin. Sa harapan lang kami ng Bulkang Taal. Yung maliit na yan guys, hindi yan yung pagkakaalam nating bunganga ng bulkan guys.
Hagis, hagis.
Kundi yung isa nasa tabi niya. So sana makarami tayo ngayong umaga para may pang-ulam tayo.
Ayan na, duyan.
So let's go.
Laglag ang paa natin. Ang laki ah. Ang laki yung kanya. Kanduli.
At dito na nga guys, lubloban time na naman. Fish on fish on na naman tayo. So let's go, let's go.
Ang laki ah.
Pain ulit, bali ang pain ulit namin dito guys. Katulad nung dati no. Nagbili kami ng hipon. So susubukan ulit namin ngayon.
Layo ah.
Hipon ulit ang pain namin. Yun guys, first bite agad. Huli, dugong. Dugong ang tawag nila sa ganitong isda dito guys sa Taal.
5 hours later.
So yun guys, medyo tanghali na nga at nagpasya na kami magtanghalian muna. Yan guys, mga pagkain namin. Bali, nagbaon lang kami ngayon, di kami nagluto dito. So yun yung mga iba namin kasama. Kanya-kanya pwesto muna kami dito guys, talo-talo muna. So kain tayo, kain tayo guys, kain tayo.
Hindi yung shuttle.
At yun guys, pagkatapos namin kumain, bumalik agad kami at first bite agad guys.
Okay nga oh.
Nakahuli agad ako. Malaki-laki to. Sarap nito ipaksiw, di kaya prito guys. Oh. Dugong ulit.
Ay, mas malaki yan.
Halos dugong nakagat halos dito guys. Gawa ng aming pain ay hipon.
Dito? Yan? Hindi yan, sa may bakante. Hindi ako nahuli to. Wala akong lagayan. Ay, paano? Yan o, what's up, what's up guys, oh. Nausok yung Taal. Yan. Oh, fishing. <laughs> Matumal ngayon. Matumal. Wala ganong ano eh. Nakagat. Kaya nga, hapon na eh.
1 hour later.
At yun na guys, medyo maaga pa naman ang oras pero nagpasya na kaming umuwi lahat. Kasi talagang matumal ang kagatan ng isda ngayon dito.
Okay. Wala.
Gawa ng marami kasing namamana guys.
Matumal kami ngayon.
Madami sila kanina dito.
Akin na lahat guys.
Kaya nagpasya na kaming umuwi lahat. Yan, halos walang mahuli.
Uwi na kami.
Yan mga kasama ko, nag-iimpake na guys.
Tulala ah.
Uwi na kami lahat.
<laughs> Malamang tulog yan doon. Daming taguan doon eh. Daming taguan doon. Na eh. Na. Shoutout muna sa mga ano. Okay. Shoutout muna sa mga kuwan natin yan.
Ay, shoutout pala kay ano kay paring Oil na hindi nakasama.
<laughs> Bakit? Bakit di nakasama?
Nahook ng asawa.
<laughs> Yun lang. Oh, so yun guys, what's up, what's up? Oh, pauwi na kami ngayon. Pauwi na kami guys. Wala lang nakagat na isda kaya umuwi na kami. Bali 4:30 ng hapon. Yung mga kasama namin nandiyan sa likod.